Mookie? Mookie? Miss? Miss, may nakita ka bang babae na naka-wheelchair? Wala po. Wala. Kuya, may nakita po kayong babae na naka-wheelchair? Wala. Saan ka na, Mookie?
Oo, si Dr. Olive Caparas ang pasyente ko.
Eh, sino may sabi sa'yo yung doktor yung Olive Caparas na yun? Napaka-ilusyonado talaga ng babaeng yun. Hindi siya doktor.
Kilala mo siya?
Oo, niligawan siya ni Kuya sa med school. Kick out niyang si Olive. Boba kasi. At alam mo ba, lumipat yan ng ibang school tapos...
Hoy! Huwag kang chismosa, ha?
Sino ho ba kayo?
Hindi na importante kung sino ako. Kaibigan ko si Olive. Close kami. O ngayon?
Ali, huwag mo siya sasaktan.
Relax ka lang dyan. Chichikahin ko lang to. Kapag ikaw, chinismis mo ulit si Olive, mahihiga ka sa isa sa mga kama dito. Klaro? Huwag kang sasabay sa elevator! Maghagdanan ka. Kaliliiti yung mga chismosa.
Zayn, asa si Mookie?
Iniwan ko lang po siya sa...
Saan mo iniwan?
Nandito lang siya eh.
Anong, bakit mo kasi iniwan si Mookie? Nasaan na? Mookie! Mookie!
Sir, nasaan yung pasyente?
Na-discharge na po ah.
Bukas pa ang schedule ng discharge niya.
May pinirmahan po siya ng discharge against sa medical advice po eh.
Hindi ko gets. Ano yun?
Para po mas maintindihan niyo po, meron po siyang pinirmahan na waiver na nagsasabi na gusto niya na pong umuwi. Kahit yung advice ng doktor ay wag muna.
Ano?
Pumilit po eh.
Sa'yo na to, ha?
Ay. Akin na po ito, ma'am?
Mookie!
Bro! Bro! May nakita kang babae naka-wheelchair? Ganyan itsura?
Babae ko?
Walang lumalabas dito?
Wheelchair? Ikaw. Hindi din.
Ate, ate! May nakita kang babae naka-wheelchair? Lumabas? Wala? Ikaw, ate.
Ikaw, nakita mo ba itong babae to?
Ito. Babae naka-wheelchair. Lumabas.
Naka-wheelchair? Hindi, wala ka talaga nakita. Diyos ko.
Uy, ano ba? What are you guys doing? Sige, go! Doon pa sa loob!
Uy!
Oh my God! Uy! Ah! Perfect, perfect, perfect! Perfect! Uy, ano ba? Uy!
Ano ba? Let me out! Ano bang ginawa ko sa inyo? Let me out! Ano ba? Kasi ano ba?
Ayoko na. Ayoko na.
Ano ba? Let me out! Let me out!
Ano ba? Baka naman nakidnap na si Mookie! Kapag may nangyaring masama sa kanya, lagot ka sa akin!
Sorry po, Ate Emma. Sorry po talaga.
Mookie! Mookie! Mookie, nasaan ka na, Mookie?
Alam ko na po paano natin makikita si Mookie. Dito po.
Kawawa naman to. Sobrang weird.
Stacy, ano ba? Let me out nga! Sabi, di ba? Paalisin mo ako dito! Why are you doing this to me, Stacy?
Isang tanong, weirdo. Are you flirting with Zayn?